Ah, yun mga prod, ah, tayo ngayon may ah, binubuksang isang starter. Ang issue nito ay dumudulas, ah, bumabangga lang yung Bendix drive sa flywheel. Kumakrangk lang ng kumakrangk ito. Ayan. Nagkabungi-bungi na yung ngayon, oh. Nagkabungi-bungi na yung ngipin ng Bendix. Ayan, oh. Ayan. Ang aking napansin dito, kaya nagka kaya nagkabungi-bungi ito. Ayan, oh. Sa B C two po ito nakakabit. Ang ilagay na Bendix drive ay ah, pang two forty lamang, kaya nagkabingot-bingot yan, oh. Oh. Halos kalahati nang naubos, bumabangga lang sa flywheel. Ito po ay pang C two forty. Ah, kay pang C two forty isinalang sa B C two. Kaya ganito nangyari nito, oh. Yan. Ah, dinayo ko pa ito sa Magallanes. Ang flywheel nito ay nagkatama na ng kapiraso. Gawa nagkanda bungi-bungi, oh. Okay, ang gagawin natin dito, papalitan natin ang Bendix drive na pang B C two. Kung ano yung klaseng pang four B C two. Ayan. Bibili tayo. Okay, ito na. Ayan, nakabili tayo ng bago. Ayan po. Ayan po ang pagkakaiba ng C two forty at sa B C two. Ayan, oh. Oh. Ang liit ng C two forty, oh. Hmm. Ayan, oh. Kaya ito'y bumabangga lang sa flywheel. Kaya nagkabingaw-bingaw yan, oh. Yan. Hmm. Ay.
Okay, linisin muna natin. Lagyan natin ng grasa. Yan. Ito na ang tunay na B C two. Yan. Uh, kinaras ko ito sa Magallanes. Uh, walang mabilhang Bendix drive nito kaya aking iinuwi. Nagulat ako kung bakit sinalangan ito ng pang C two forty. I-start po yan, kaya lang madalang. Kalimitan eh nadulas lamang. Gumaganon. Uh, mabilisan lang po ito. Ah, itong yoke na ito, walang baliktad ito. Pwedeng ganyan, pwedeng ganito. Wala pong baliktad yan. May sabat yan dyan. Huwag na huwag niyong kakalimutan itong sabat na ito. Ayan. Lagyan natin ng kapirasong grasa. Ah.
Hindi man lang tiningnan kung pang anong klaseng Bendix drive ito, basta nakinasa. Ayan, oh. Ayos na. Ayan, ganda na, oh. Okay, testing. Uh, nagmamadali tayo at ito ay dadalhin pa natin sa Magallanes. Kasi atin ang titestingin. Ganito lang po nagtitesting yan. Ating papaikutin. Uh, pagpapasipain naman, pwede nating idikit yan dyan.
Ibaba.
I-ground natin ito. Saka natin lagyan ng positive. Ayan, oh. Ayan, nasipa yan. Ayan, diyan natin makita ang nasipa. Ayan, oh. Ayan, oh. Ang ikot po ng starter, laging pakanan. Okay, ibabalik na natin to. Ah, uh, matutuwa na si boss nito kasi mawawala na yung pagdaplis. Nakrank lang ito ng nakrank. Bumabangga lang ito sa flywheel, oh. Kitang-kita nyo naman, oh. Yan ang itsura, oh. Ma, ano, maling Bendix drive ang nilagay. Okay, papakita natin ito sa may-ari. Okay, tara na. Let's go. Takbo tayo sa Magallanes. Ayan pa, kaliit.
Maliit din naman yan eh.
Malaki, ayan, oh. Malaki ang ngipin yan.
Ay, akala ko yung awas dito.
Hindi.
Oo.
Kaya si Boss Loloy.
<laughs>
Shout out. <laughs>
Okay, maikasa na. <laughs> Okay, natin ang ikakasa. Dos, may ipot.
Yeah. Dito, dito. Okay mga kabrad, uh, naikabit na natin. Ah, hindi pa pwede paandarin, wala pa transmission, oh.
Ayusin mo.
Ayan. Uh, wala pang transmission, naka-jack pa, hindi pa hindi pa natin pwedeng paandarin ito. Ayan oh, nakatukod lang ng jack. Pero okay na ito, napalitan natin yung bungoy-bungoying Bendix drive. Ah, yung mga kabrad, hindi pa natin mapaandar gawa ng nakababa pa transmission, naka, naka-jack pa. Pero ayos na, napalitan na natin ang Bendix drive, eh, no? C two forty, isinalang sa B C ito. Nakaw, yan ang naging resulta, bingaw-bingaw. Okay na, tapos na tayo. Ito na mga pogi. Thanks for watching!